Mga kaagoy, lang ako nakakita ng ganitong kalaking crabs.
Ngayon
Hindi na bago yung ganito sa atin. Pero kapag nakita nyo ito ay talagang malulula kayo sa sobrang dami at laki.
Pero
Sa halagang kwarenta, matitikman mo na nga ito.
sa Agoy!
Nasa Lingayen Bazaar nga tayo mga kaagoy. Isa nga ito sa nagbigay attention nga sa akin.
Igoy! Etong
Makita nga natin na crabs na sobrang laki. At napakarami nga ang kanilang serving.
Ke?
Isa nga ito sa puntahan nyo.
Ising na
Alam ko nga ang hindi na nga ito bago sa inyo. Pero kapag nakita nyo ito sa personal, imposible hindi kayo mapapabili.
pero li
Nakukuha nga kayo ng sarili nyong suka na sarili nga nilang templado na pangsawsaw natin sa mga crabs.
na Crops
Napakaraming dumadaan nga dito para bumili.
Promise
Ko sa inyo kapag napuntahan nyo nga ito sa Lingayen Bazaar, magugulat nga kayo sa laki nito.
ay eto si Manong
Na siya ang may-ari nga ng bentang crabs, nakamukha niya nga si Derek Ramsey, handa nga mag-serve nga ng masarap nga ng tusok-tusok.
na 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 napakarami
Napakarami nga ang kanilang dinadala dito para maibenta sa Lingayen Bazaar.
kaya
Hindi na rin ako nagpauli, bumili na rin ako at tignan nyo, grabe, napakalaki.
at
Napakarami ang laman ng kanilang syempre, tikiman na, titikman na nga natin ito.
at stick at to
Hindi ko nga alam kung paano ko nga ito kagatin mga kag.
uy
Ewan ko ba bakit ganito karami ang kanilang bentang crabs.
na
Napaka-crunchy at legit na masarap. Tulad na nga lang tong kasama ko na talagang nasasarap habang kinakain nga tong crab.
na han wag.
Huwag nyo itong palalagpasin ha, agoy!